Umagang kay ganda mga kabukid, ngayon po mangunguha tayo ng pungapong. Ayan, ipapakita ko po sa inyo na ang pungapong ay hindi siya nakakalason kasi naipabalita po na ang pungapong daw ay may nalason sa pungapong dahil yun ang kanilang kinain. Tara po, samahan nyo kami at kami mangunguha ng pungapong. Yun ang lulutuin natin ngayon pang almusal. Ito yung kukunin ko mga kabukid kasi hindi pa bumuka ang kanyang dahon. Tanggalin ko na dati yung dahon niya. Ito yung mga bumuka na oh. Yan, yung mga ganyang kalalaki. Next naman yan, ang haharvestin natin dyan yung kanyang laman. Pero hindi pa kasi pwede ngayon eh. Dito, kuha pa tayo dito mga kabukid. Ito pang isa natin kukunin mga kabukid oh. Ayan, nabali yung kanyang dahon. Ayan, malaki. Oh. Tapos may nakita ako mga talbos ng ampalaya. Dati ko na din kunin. Halo natin mamaya sa munggong. Ulam pa ng halian. Ganito lang ang buhay namin dito sa bukid, mga kabukid. Libre ang magulay. Sa paligid lang. Basta masipag lang ding maghanap. Ito mga kabukid, kasya na to sa amin. Malalaki siya eh. Tapos ngayon naman mga kabukid, diretso na tayong magpapa-pollinate ng ating itong bunga ng kalabasa natin. Kunin ko na yung mga sanga niya dito malapit sa puno. Tatanggalin ko na. Hahalo natin sa munggo mamaya. Siya pa kasi sisipsip ng nutrients. Medyo konti ang bulaklak niya ngayon mga kabukid. Dry na yung lupa, ang bilis. Dahil sa sobrang init. Alam nyo ba, ang ulan niya lang dito yung noong bumagyo. Tapos nun, wala na. Init na naman. Ito na mga kabukid, yung ating na-pollinate na bulaklak na may bunga. Ayan, malalaki na. Oh, di ba? Kaya talaga kailangan i-pollinate yung bulaklak na babae para mabuo siya.
Marami na palang bunga to mga kabukid na medyo malalaki na. Ano yun? Ayan na oh. Oh, ayan na mga kabukid. Malaki na yung bunga niya. Oh. Marami na yan. Ito, may pupulinate tayo. May isa doon. Ayan, ganito, kada umagang ginagawa ko mga kabukid. Ayan, pinapahid ko yung pollen na galing dito sa lalaki na ano, bulaklak. Para mabuo yung bunga. Ayun oh, may malalaki pa dito. Ano? Teka, teka. Ayan oh. Oh, di ba? Bukas maraming bubuka na bulaklak. Mga kabukid, may panghalo na tayo mamayang tanghali sa ulam na munggo. Talbos ng kalabasa, bulaklak, dahon ng ampalaya. Tara, dali na. Ilapag ko muna dito mga kabukid at kukunin ko lang yung tumubo doon na oyster mushroom. Ito mga kabukid, oyster mushroom. Ihahalo ko siya doon sa ulamin namin ngayong almusal. Tumubo siya dito sa puno ng tuyong melina. Ayan, si Melina. Oh. Tatanggalin ko na lang yung tangkay kasi medyo makunat-kunat yan eh. Oh. Diba? Libre lang ulam natin dito sa bukid. Ito mga kabukid oh. Sayang, kinahig kasi ng manok. Masarap din ito na mushroom. Ito po yung ano, yung may parang net. Ayan. Kaya lang tinatanggal yung parang balot nito kapag maliliit pa. Tara. Magluto na tayo ng almusal. Balutin muna natin mga kabukid itong ating bulaklak ng kalabasa at itong talbos para hindi siya malanta. Kasi mamaya pa natin siya gugulayin, tanghali, eh mainit ang panahon, kaya kailangan siyang mabalot. Para ano, maganda pa rin siya mamaya. Tsaka natin ibabalot sa plastic. Tapos ito, ganito, ilagay natin dito sa plastic. Ganito ang ginagawa namin mga kabukid para hindi malanta yung ating gulay. Lalo pag pangbenta, ganito ginagawa namin. Maggulay na tayo.
Mga kabukid, ito lang po ang kukunin natin dito sa ating wild oyster mushroom. Ito kasi makunat. So, igaganyan natin at ihahalo natin dito sa ating lulutuin na pungapong. Hugasan na natin itong ating kabuti mga kabukid. Hiwa-hiwain na natin mga kabukid itong ating pungapong. Yan, ganito lang ang aking paghiwa. Depende kung anong gusto nyong paghiwa. Pwede ding pabilog. Ito na mga kabukid, patapos na tayo maghiwa-hiwa. So, mag-aano na lang tayo ngayon ng ating pangrekado. Ito mga kabukid, simple lang ang ating pangrekado sa ating pungapong ngayon. Ito yung ating oyster mushroom na wild, ilagay na natin. Yan. Natin siya ng asin. Itong mantika na ilalagay ko mga kabukid, pinagprituhan ko to ng karne. Kunti lang naman ang ilalagay natin. Lagyan natin ng kunting tubig lang ito mga kabukid. Para hindi naman siya matuyuan. O, takpan na natin mga kabukid at atin nang isasalang. Salang na natin mga kabukid. Mga kabukid, ito, mag-harvest tayo ngayon ng hinog na pinya. Kasi nahihinog na lahat yung bunga ng pinya dito na tanim ni Bianan. Panghihimagas natin ngayon. Ayan o. <clears throat> Ito mga kabukid, may tatlo tayong nakuhang hinog.
Iyak nang iyak yung guya niya. Kain tayo ng almusal, mga kabukid. Ito ang aming ulam, pongapong. Ang sarap. Parang gabi lang. O, mga kabukid ha, hindi po nakakalason ang pongapong. Lagi kaming naulam ng pongapong, mga kabukid. Buong pamilya pa kami. Dami siyang pinya. Paalam po, mga kabukid. Tatapusin lang namin kumain ng almusal at trabahong bukid na naman po tayo. Ayan. Huwag niyo po sanang kaligtaan na i-share ang aking mga videos at i-follow ang aking page. Ayan, salamat po.